Isang mapagpalang araw na naman, mga kapatid, at muli tayo mag-aaral ng salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos na ating pag-aaralan, ating itong kukunin sa unang sulat ni San Juan, Kabanata 5, talata 13 hanggang 15. Ang sabi po dito, ito po ay tungkol sa buhay na walang hanggan. Isinusulat ko ito sa inyo upang malaman ninyo na kayong sumasampalataya sa Anak ng Diyos ay may buhay na walang hanggan. May lakas loob tayong lumapit sa Kanya dahil alam nating ibibigay niya ang anumang hingin natin kung ito'y naaayon sa Kanyang kalooban. At dahil alam nating pinakikinggan niya tayo, alam din nating ibinibigay niya ang bawat hinihiling natin sa Kanya. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos. So ang papuri, ang pagsamba ay para lamang sa Kanya. So ito pong ating pag-aaralan. So habang nandito po ako sa trabaho at nagbe-break, ito pong ating pag-aaralan, ito po yung sulat ni San Juan na pinapaabot niya sa bawat mananampalataya upang malaman ng bawat isa. Alam naman natin, no, bilang mananampalataya, na kapag tayo sumampalataya sa Anak ng Diyos, na walang iba ang ating Panginoong Hesukristo, tayo ay may buhay na walang hanggan. Pero ito ay patuloy na kung sa atin pa pinapaalala, di ba? O kaya ito ay mas lalong pinapagtibay, no, ng mga <clears throat> lingkod ng Diyos, no, lalo ni Juan, na kung saan, mga kapatid, is siyempre kung sa atin kapag yung mga matatanda sa iglesia o mga senior disciple, no, kung sa atin is iba kasi pag nanggagaling sa kanila, no, sa mga mas mga matataas na nanunungkulan sa simbahan, di ba? So ito ay nagpapatatag ng pananampalataya ng bawat mananampalataya ng ating Panginoong Hesukristo na ang pananampalatayang natin ito is nagdadala sa atin sa buhay na walang hanggan, di ba? Kasi ito naman yung isa sa reason naman talaga bakit tayo ay naglilingkod sa Panginoon, bakit tayo tinawag, bakit tayo niligtas, bakit nag-alay ng buhay yung ating Panginoong Hesukristo. Ito ay dahil sa kaligtasan, dahil ito ay sa buhay na walang hanggan na kanyang inilalaan, no, sa bawat sasampalataya sa Kanya. At dahil bilang tayo ay sumasampalataya sa ating Panginoong Hesukristo, sabi doon tayo ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan.
At yung mga sumasampalataya sa anak ng Diyos, sa ating Panginoon si Kristo, na binigyan ng buhay na walang hanggan, tayo ngayon ay may lakas ng loob, sabi doon sa verse 14, na lumapit sa Kanya dahil alam nating ibibigay niya ang anumang hingin natin kung ito'y naaayon sa Kanyang kalooban. So may lakas tayong loob ngayon na lumapit at humingi sa Kanya na anuman yung ating hihingin, ito'y ibibigay ng Diyos, di ba? Tayo ay may lakas, yung kumpiyansa tayo, confidence tayo, na kapag tayo lumapit sa Kanya, tayo ay sasagutin, tayo ay tutugunin. Di ba? Alam natin na hindi tayo mabibigo. Alam natin na kapag tayo lumapit sa Kanya, tayo'y Kanyang diringgin. So napakahalaga yun. Siyempre, kapag tayo ay nangangailangan at tayo ay kailangan natin ng tulong, siyempre, minsan nagdadalawang isip tayo. Lalo ko siyempre kung sa mundo, kapag wala kang kilala, o <clears throat> kasi minsan yung confidence natin, di ba? Medyo mahina. Minsan, siyempre, pag hindi ka sanay humarap sa mga kilalang tao, sa mga taong nasa posisyon, siyempre parang kinakabahan ka, di ba? Parang nag-iisip ka, ano kaya ito? Pakikinggan kaya ako? Bibigyan kaya ako ng panahon? Bibigyan kaya ako ng oras? Maglalaan kaya sila ng panahon na ako'y pakinggan and the same time, tugunin, <clears throat> no, yung aking mga pangangailangan. So minsan nandun yung pag-agam-agam. Nandun yung parang nag-aalangan ka na lumapit, no? Kung ikaw ba nila pakikinggan ka nila o hindi. No? Siyempre, dahil hindi ka naman nila kilala, parang nandun yung pag-aalinlangan. Pero dito, tayo ay may lakas ng loob, di ba? Kasi kung kumpiyansa tayo dahil sa ating pananampalataya sa ating Panginoon Hesus Kristo at dahil dun sa buhay na walang hanggan na ibinigay niya sa mga mananampalataya niya, meron tayong lakas ng loob. Amen? Hindi tayo natatakot na lumapit kasi alam natin tayo kanyang tutugunin. No? Kasi malalaman mo yung ang tao ay tunay na tumanggap sa ating Panginoon Jesucristo, siya ay may buhay na walang hanggan. Di ba? Yun yung ano mo eh. Yung <clears throat> parang resulta, ito yung bunga, ito yung patunay na ang taong ito'y totoong tumanggap sa ating Panginoon Jesucristo dahil meron siyang buhay na walang hanggan. <clears throat> At dahil doon, tayo ay may lakas ng loob na ibibigay. Pero yung keyword doon, mga kapatid, ibibigay niya ang anumang hingin natin. No, sabi doon, anuman. No, walang hindi niya sinabing ito lang, ganito, ganito. Kundi lahat, no, anuman yung hihingin natin, kung ito'y naayon sa kalooban ng Diyos. Huwag natin pong kakalimutan yon, di ba? Kasi minsan nababasa lang natin, yung tumatatak lang sa atin, no? Anuman ang ating hingin, <laughs> di ba? Ibibigay sa atin. No? Kaya minsan, nadidismaya tayo kapag may hiningi tayo tapos hindi na ibibigay sa atin. No? Parang pakiramdam natin, parang sinungaling ang Diyos. Parang hindi naman pwedeng panghawakan yung pangako ng Diyos. No? Parang minsan ganun yung tao eh. Pag humihingi, eh sabi kasi ng salita ng Diyos, humingi eh. Di ba? Ano man yung hingin, eh, sabi doon eh, ibibigay. Pero nakakalimutan natin na nang sinabi niya yun, ano man ang inyong hingin, ano man ang inyong, sabi doon, ay ibibigay kung ito ay ayon. Sabi doon, mga kapatid, nakakalimutan natin yung salitang kung ito'y naaayon sa kalooban niya, di ba? So, yun pa rin eh, di ba? Kung hinihingi natin, ang sinasabi doon, anuman yung hingin natin, ito ipagkakaloob sa atin kung ito'y naaayon. <laughs> Di ba? So maliwanag naman yun. Minsan kasi yun na nakakalimutan natin. Ibibigay niya ang anumang hingin natin kung ito'y naaayon sa kanyang kalooban. Di ba? So, ibig sabihin, yung mga bagay na hindi mo natatanggap, hindi natin natatanggap, hindi kasi yun ang kalooban ng Diyos. <laughs> Kasi yung mga tunay na mananampalataya ni Kristo, yung mga taong niligtas ng Diyos, yung mga taong binigyan ng buhay na walang hanggan, ang ninanais na ng puso natin, yung nagiging number one sa puso natin, kapag humihingi tayo sa Diyos, palaging sini-seek natin, patuloy nating tinitignan ang ating hinahanap, yung ating hinahangad is yung kalooban ng Diyos, yun ang magaganap. Di ba? Kaya nga sabi doon, lahat ng hihingin mo, anuman ang hingin mo, ipagkakaloob yan ng Diyos kung ito'y naaayon sa kanyang kalooban. Ano ibig sabihin? Siyempre, <laughs> dahil kalooban ng Diyos yung hiningi mo, siyempre, ibibigay niya yon. Kalooban niya eh. Di ba? Ano ibig sabihin? Lahat ng hihingin natin, kung ito'y ayon sa kalooban ng Diyos, ibibigay niya. Pero pag hindi ito ayon sa kalooban ng Diyos, alam ng Diyos, ikakapahamak kasi natin yon. Alam ng Diyos na hindi yun makakabuti sa atin. Kaya hindi niya yun ibibigay. No? Kaya minsan, mga kapatid, huwag tayong sasama loob natin kapag may mga hinihingi tayo sa Diyos na hindi ibinibigay sa atin. No? Huwag natin sabihin na hindi tapat ang Diyos, na ang Diyos ay sinungaling, hindi natin kaya, hindi natin mapanghawakan yung kanyang pangako. Mapanghawakan natin yun kasi nakakalimutan lang natin palagi. No, parang sinasabi yung seek ye first, no, the kingdom of God. Unahin mo yung kaharian Ang katwiran ng Diyos at ang lahat ng bagay ay ipagkakaloob sa atin ng Diyos. Minsan nakakalimutan natin yung na re-retain lang sa isip natin is yung humingi, <laughs> no? At ito ipagkakaloob. Doon lang tayo palagi. <clears throat> Pero nakakalimutan natin yung instruction. Bago natin tanggapin yun, ang sabi is, pag sumikita ninyo na kayo'y pagharian at hanapin ninyo yung katwiran ng Diyos. Mamuhay sa katwiran ng Diyos. At ang lahat ng ito'y ipagkakaloob ng Diyos. Minsan yun ang nakakalimutan natin, di ba? Merong ano yun, merong kasunod yun. Katulad nito, ano man ang hingin mo, ipagkakaloob kung, sabi doon, yung word pa lang na if, no? Kung ito'y, no? Napakaliwanag naman po yun, mga kapatid, kalooban ng Diyos. <clears throat> Verse 15, at dahil alam nating pinapakinggan niya tayo, alam din nating ibinibigay niya ang bawat hinihiling natin sa Kanya. So, kasi kumpiyansa tayo na ang Diyos, pakikinggan tayo, at sa pakikinig ng Diyos, dahil itong hinihingi naman natin is kanyang kalooban, alam din natin na ito'y ibibigay ng Diyos. Pero siyempre, alam naman natin, <clears throat> kahit ito ay kalooban ng Diyos, yung hinihingi natin, may kanya-kanyang panahon ang lahat ng bagay, di ba? Hindi natin pwedeng madaliin. Yes, kalooban ng Diyos yung hiningi mo. Pero hindi ibig sabihin na impronto darating sa iyo, di ba? Kasi palaging nasa timing pa rin yan. No? Ang Diyos ay palaging nasa timing. May kanya-kanyang panahon ang lahat ng bagay. Ibig sabihin, kung may hiningi man tayo sa Panginoon, at kahit ito'y kalooban ng Diyos, hindi ibig sabihin daglian na matatanggap natin. Dapat maliwanag sa isip po natin yon. Dapat <clears throat> clear po sa atin yon na hindi ibig sabihin na ito'y kalooban ng Diyos, ipagkakaloob sa atin. Tandaan natin, may kanya-kanyang panahon ang lahat ng bagay. Kahit pa yan kalooban ng Diyos, darating yan sa tamang panahon. Yan. So, yun lang, mga kapatid, no? Nawa ay sa simpleng mensahe ng Diyos sa atin, bilang tayo ay mga mananampalataya ni Kristo, binigyan ng buhay na walang hanggan, ang tinuturo doon ng Bible, magkaroon tayo ng confidence, no? Huwag tayong magdalawang isip na lumapit sa Panginoon, kasi makakaasa naman tayo na kung ang ating hihingin ay ayon naman sa kanyang kalooban, ito'y kanyang pagpapalain at ito'y ating makakamit, no? Makakamtan natin yung mga ating hinihingi sa ating Panginoon. So yun lamang at God bless po sa ating lahat.